Magandang gabi po sa lahat. Baka gusto ninyo ang magpagabay. Ang ibig sabihin ng gabay, eh, hindi lang tumutukoy ito sa hula. Kailangan magagabayan ka nito kung ano yung mga kailangan mong gawin at malaman sa iyong buhay. Maaari kang magpabasa ng iyong kaarawan, kaarawan ng mahal mo, pirma, palad, hugis ng mukha at baraha. Sa baraha, maaaring may ordinary cards tayo. Meron din naman tarot cards. O, kung nais ninyong malaman kung ano ang buhay na meron kayo, kung ano ang kailangan ninyong gawin para umasenso. At hindi lang din sa career ha, maaari rin makatulong ito sa inyong love life, dun sa mga kamalasan na nararamdaman ninyo para masolusyonan yan, magpagabay kayo. Ang pagbasa ng baraha at tarot cards, pwede yang paulit-ulit ninyong ipagabay. Pero maaari rin naman kayo, halimbawa, namomroblema kayo at kailangan ninyong makakausap, free ako para ma-entertain kayo. Ah. Kung nais ninyo ha, magpagabay kayo sa akin at sigurado na magiging okay ang inyong pamumuhay.